Magandang gabi sa ating lahat. Narito na ang pinakahuling update sa lagay ng ating panahon ngayong Wednesday ng gabi, February 12, 2025. Ang shear line ay nakakaapekto sa silangang bahagi ng Northern at Central Luzon, habang ang ITCZ, Intertropical Convergence Zone, ay nakakaapekto sa Mindanao. Ang ITCZ ay ang salubungan ng hangin mula sa Northern at Southern Hemisphere. Sa kasalukuyan, inilabas na ng PAGASA ang final weather advisory para sa shear line. Gayunpaman, magdadala pa rin ito ng maulap na papawirin at scattered rains and thunderstorms sa Cagayan, Isabela, Apayao, Kalinga at Aurora. Samantala, ang ITCZ naman ang magdadala ng maulap na papawirin at scattered rains and thunderstorms sa Mindanao. Ang Amihan o Northeast Monsoon ay magdadala ng maulap na papawirin na may pag-ulan sa Batanes at Babuyan Islands. Mas magandang panahon naman ang mararanasan sa Metro Manila at nalalabing bahagi ng ating bansa, kung saan may posibilidad lamang ng mga localized thunderstorms. Ang low pressure area na minomonitor simula kahapon ay wala ng direktang epekto sa anumang bahagi ng ating bansa. Mababa rin ang tsansa nitong maging bagyo o pumasok sa Philippine Area of Responsibility, PAR. Bukod dito, wala pang namomonitor na iba pang LPA o bagyo sa loob o malapit sa ating PAR. At sa lagay ng panahon para bukas, inaasahan na posibleng umangat ang axis ng shear line at sa Batanes at Babuyan Islands na lamang ito makaaapekto. Sa Metro Manila at nalalabing bahagi ng Luzon, mas magandang panahon ang inaasahan maliban sa posibilidad ng localized thunderstorms. Lagay ng panahon sa Visayas at Mindanao. Sa Eastern Visayas, Caraga at Davao Region, asahan pa rin bukas ang scattered rains and thunderstorms. Sa nalalabing bahagi ng Visayas at Mindanao, mas magandang panahon ang mararanasan, ngunit may posibilidad pa rin ng mga localized thunderstorms. At sa lagay ng karagatan, wala pa ring nakataas na gale warning sa anumang baybayin ng ating bansa. Gayunpaman, pinapayuhan ang ating mga kababayang maglalayag sa Northern Luzon at silangang seaboard na mag-ingat dahil sa katamtaman hanggang maalon na kondisyon ng karagatan. At sa 3-day weather outlook, sa susunod na 3 araw, Metro Manila, Baguio City at Legazpi ay makakaranas ng fair weather conditions maliban sa posibilidad ng localized thunderstorms. Sa Baguio, posibleng maranasan ang mahihinang pag-ulan.
Sa mga pangunahing syudad sa Visayas, wala pang nakikitang weather system na magdadala ng malawakan o matagalang pag-ulan, kaya localized thunderstorms pa rin ang ating binabantayan. Para naman sa Mindanao, sa Metro Davao, posibleng maging maulan hanggang Friday. Ngunit sa darating na weekend, inaasahang pagbuti ng panahon. Sa Cagayan de Oro at Zamboanga City, patuloy pa rin ang fair weather conditions maliban sa posibilidad ng scattered rains and thunderstorms. At yan ang ating lagay ng panahon ngayong gabi at sa mga susunod na araw. Maraming salamat sa inyong panonood. Huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe sa aming channel. Pindutin na rin ang notification bell upang maging updated sa susunod nating weather updates.